Brother, may tanong ako sa'yo.
Ano yun?
Bilang si Kristo na ating tagapamagitan sa Ama, mayroon pa ba pwedeng gumawa liban sa Kanya?
Napakagandang tanong yan, brother. Kung liban kay Kristo, mayroon pa bang pwedeng gagawa bilang isang tagapamagitan sa Ama? Ang sagot ko po ay wala na. Bakit? Dahil ang sabi sa 1 Timothy chapter 2 verse 5, sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamagitan. Ilan daw? Isa. Ibig sabihin, wala nang iba. Sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Jesu Kristo. Sa pagkakataon na ito, si Jesu Kristo ay nagkatawang tao dito sa lupa bilang ating tagapamagitan dahil siya po ay sinugo ng Diyos Ama upang mahayag ang kanyang pag-ibig at tayo'y tutubusin sa ating pagkasala. So, liban sa kanya ay wala na pong ibang gagawa nito. Subalit, kung minsan may mga taong pilit na ikinukubli ang katotohanan sapagkat ay ginagawa po nila kagaya ng ginawa ni Hesus Kristo, nagpapapako sa krus. So nakakalungkot po isipin, mga kapatid, dahil nawawala po ang kahalagahan na ginawa ni Hesus Kristo doon sa Kalbaryo sa krus upang ikaw at ako
matubos mula sa ating pagkakasala.
Kaya ulitin ko sa inyo, wala na pong ibang pwedeng gumawa liban lamang kay Hesus Kristo na ating tagapagligtas. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat.